Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. Ayaw, nasa mabuti po kayong kalagayan. Paki ano lang, comment na lang kung malinaw yung audio ko po. Kasi gumagamit po ako ng yung microphone sa earphone po kasi maingay po sa labas. May mga nag-renovation uh, sa kapitbahay namin. Napakaingay, and then may music pa. Eh, sana wag marinig kasi makaka-copyright ako. Ito, about dito mga kababayan ko, yung nangyaring piyesta sa San Juan, yung June twenty-four po. Actually, tra- tradition naman po yan eh. Kada twenty-four ng, ng June, may celebration po ang San Juan. Wattah Wattah yung basaan po mga kababayan ko. So, hindi natin matatanggal yan. Yung tradisyon nga po, ng mambabasa ka ng tao na dumadaan, okay lang po yun, pero marami pong lumabag mga kababayan ko. Naawa rin ako doon sa yung nandidila, ano ba yun? Lester ba pangalan nun? Kakasuhan po sila mga kababayan kasi minsan kasi abusado po. Binasa mo na, babasain mo pa mga kababayan ko. At yung iba kasi, nagiging hostile, naging wild na, Apat, pati ang kotse kinakalampog mga kababayan ko. At minsan nabubuksan pa ang mga sasakyan. O, ano yun, violation po yun. Pero hindi natin mawawala yung tradisyon mga kababayan ko na talaga magbabasaan yan, di ba? Sa ibang bansa nga, mas mamatindi pa dyan eh. Batuan ng kamatis eh. Eh dito sa atin, sa bayan ng San Juan, tradisyon yan eh. Tingnan natin yung balita mga kababayan ko ha.
Dalawa ng kinasuhan kaugnay sa basaan at gulo sa Wattah Wattah Festival sa San Juan. Pinag-aaralan naman daw ng lokal na pamahalaan kung may iba pang sumali sa pagdiriwang na posibleng may mga paglabag. Nakatutok si Von Aquino.
Bon Aquino. Kasi yung lalaki, ayan ha.
Ang Wattah Wattah Festival sa San Juan itong June twenty-four, perwisyo daw ang idinulot sa mga hindi ginustong mabasa.
Grabe. Hmm, tama yun.
Isa sa mga delivery rider na nabasa noong Lunes, nagsampa na ng reklamo ang Just Fix
Mga ganyan mga kababayan ko, siguro yung umabusong nagba, nagbasa mga kababayan ko, magbabayad na lang yan. Kung sa, kung pwede lang sana mga kababayan ko, yung mga hindi, yung mga hindi taga San Juan ha, baka may iba kayong pwedeng daanan pag twenty-four ng June mga kababayan ko, kasi hindi talaga maiiwasan, talagang babasain po kayo mga kababayan ko, lalong-lalo pag naglalakad kayo. O, babasain talaga kayo. Kaya sa San Juan eh, paminsan-minsan ako nagdadaan dyan pag nagpupunta dyan. Yung, yung panahon ng credit investigator ako, madalas akong nagpupunta po dyan. Pero hindi June twenty-four. O, mahirap na eh. Umabuso kasi yung iba mga kababayan ko. Hindi man pwede tanggalin yung tradisyon na yan. Eh, eh, Daan taon na yan ginagawa mga kababayan ko.
At slander sa San Juan Prosecutor's Office.
Ayan.
Dalawang residente ang nakita sa C C T V na nambasa sa kanya.
Ayun, oh.
Ang isa, pinakiusapan pa raw ng rider na huwag na siyang basain pero binuhusan pa rin siya ng tubig. Tinapik ng rider ang kamay ng lalaki pero gumanti ito ng hampas sa helmet.
Oh. Hinampas po, ah. Hindi pa pwede yan.
Nga po, huwag po muna kasi mababasa po yung cellphone ko.
Hindi pa pwede yung hahampasin mo, sasaktan mo.
Yung cellphone ko, gamit ko po yun sa pang-araw-araw. Eh ngayon po, hindi po ako makakapag-deliver kasi masira po.
Tumangging magbigay ng pahayag ang inireklamong residente. May mag-asawa ring nagreklamo sa Barangay Batis dahil binasa rin umano pero nagkaaregluhan na.
Okay? Mm-hmm.
Ayon sa San Juan City L G U, dalawa ang kinasuhan. Tatlo ang inireklamo sa paglabag ng ordinansa pero nakipag-areglo na sa may-ari ng sasakyan.
Eh,
Habang dalawa ang inakusahan ng coercion pero kalaunan, inatras na rin daw ng complainant ang reklamo.
grabe naman yun. Grabe naman yun. O, ganun man talaga. Ito, si Lexter.
Sa kumalat na video na ito, hagip ang isang lalaking nakadila pa habang binabasa niya ang mukha ng isang rider gamit ang water gun.
Si Lexter yan, ha.
Usap-usapan siya online. Sa ilalim ng City Ordinance ng San Juan, kabilang sa ipinagbabawal sa festival ang sapilitang pagbubukas ng mga sasakyan para basain ang mga nasa loob nito at pagsampa o pagyugyog sa mga sasakyan.
Siya yung nabig, siya yung nabas masyado, eh. Ayan. Ayan, binubuksan yung mga pinto, mga kababayan, no? Dapat ilalak nyo. Kami nag-volunteer, bubuksan naman.
Pero sabi ni San Juan Mayor Francis Zamora, kung ang video na ito ang pagbabasehan, hindi nilabag ng lalaki ang kanilang ordinansa.
Wala naman po sa ating ordinansa na ang uh, pangdila o, o ang pagdila o yung uh, pagwa-water gun ay isang uh, violation.
No, tama naman. Kasi overacting naman yung mga kababayan ko, eh.
Walang nagrereklamo laban sa naturang lalaki dahil sa pagbabasa.
Yung ibang mga netizen, eh.
Kailangan po meron tayong private complainant para may file po ang kaso dito po sa ating uh, prosecutor's office.
Hindi naman siya yung nag-aano dito.
Pero may nakausap kaming delivery rider na napeperwisyo raw dahil may nag-order online at ipinapangalan ito sa lalaking nasa video. At ang sinasabi raw sa kanila nito ay hindi kanya ang mga order.
Si Lexter?
Mahigit dalawang daang parcel na raw ang nakapangalan sa lalaki
O, yung nandila, pinag-initan ng mga basher. Hindi ba nakarehistro naman yung mga SIM card dyan, mga titos, mga titas? Eh, ano rin, kasuhan din yung mga nanloloko niyan eh. Eh, nag, ano, nag-escalate na mga kababayan ko dahil doon sa nandila eh. Tama naman si San Juan Mayor Zamora na ano na lang, uh, iwas na lang siguro mga kababayan ko. Sa next year, Diyos ko, parang nangyari sa amin yung ano, kailan ba yun? Yung Pride Month? Uh, June twenty-two, grabe talaga. Eh sana magtanda na yung si Mayor Joy na yan na ang dami na perwisyo rin. Hindi kami against sa L G B T. Pero yung sistema ng ginawa ni Mayor Joy talagang palpak. Tingnan mo, one point five kilometers, inabot kami ng dalawang oras ng kaibigan ko si Perdi. O balik tayo rito sa San Juan, sa Basaan, sa Wattah Wattah.
Umiwas na lang tayo mga kababayan ko. Ang problema, kung may delivery ka nga, i-deliver sa San Juan sa araw ng June twenty-four, paano yan? Eh, protekta mo na yung mga i-deliver mo, eh para di maperwisyo rin. Eh ano na to eh, eh tradisyon na to ng San Juan eh, wala tayong magagawa mga kababayan ko. Ano na lang, medyo yung iba naman siguro na wala naman importanteng lakad, eh okay, dadaan sa San Juan mga kababayan ko. Eh ano na yan, eh, tradisyon na sa, sa San Juan eh, daan-taon nang ginagawa yung mga kababayan ko. At huwag naman kayong aabuso yung mga nambabasa. Ha, tignan mo yung isa, binatukan pa yung rider. Eh, kaso nagkaayusan ng mga kababayan ko, ganun talaga eh. Sa susunod, ano na talaga, may guidelines kayo. Kaya lang, hindi man nasusunod ng guidelines yan eh. Siyempre, sa sobrang excitement, uh, masaya sila dahil festive yan mga kababayan ko, pesta ng San Juan eh. Kaya, ang payo ko na lang sa inyo, wag, kung wala kayong delivery or mga pamilya kayo, kahit malayo, dumaan na lang kayo sa ano, sa safe na lugar. Huwag kayong dadaan pag June twenty-four sa bayan ng San Juan, mga kababayan ko. O, shoutout muna tayo ha. Ang isa shoutout ko ay si, sino ba sa shoutout natin? Ah, ito si Cherry Papoy's Adventure, si Ate Ruby Vlog, Oxystab, Shinjin Vlog Official, Michi Tiger Phil, Shirley Mendrano, Jane Barona Vlog, Doc Juday, Coach M B twenty-six, Mamalin Official, Amlena Vlogs, Tessa Balo Official, Simply Grace Inaanak, Nana Eva T V, Jovan de Motorista di Papaya, di Buko Pay, di Watermelon, di Pakawan. Chairman, pagaling ka, malayo sa bituka yan. Maganda ba, nurse? <laughs> Principal Kim, Mayang Vlogs, Jabs de la Cruz, si Bunso, Endon S K Vlog, Reps S K Jamin Vlogs, Eher Purple, Junito Marinado, Mayra T. Sanchez, Kapitek T V, Remy Perolito, Tony Marsan, Isel Miss, Isel Easy Mix Vlog, tsaka si Dawigay, Lovely, sino ba to? Lovely Mood, Lovely Mood Forever, si Angel Mix Vlogs, Arlene Hugs, Casablanca, Natasha Mix Vlogs, Ma- Mami ni Raj Yunis and Virgin Standen, sino pa ba? Guwapo na Laksot, Benji Opa Sanchez, si Dems Cake, Sweetie Cake Channel, Nuna Wonder P H, Ella Kimo, Cindy Mini T V, Iris Neris Channel, Evelyn Orase, Evelyn Official, Ate Isabel, Tess Padulina, Nina Laresma Lorzano, uh, sino pa ba to? Si Marites Cohoc, Odios T V, Angie of San Francisco, Ferdy Albino, Kabater Naga, Rosward Adventure, Family Flower Vlogs, Jovis Official Channel, Dayang Loveless Texam, J C is Over, si Tita Pearl Boss Aning, Girlie Mersa, Banana, Baby Abby, Sarah Vlog, Glenn D. Anuel, John Carol Vlog, Beth Pilapil, Itchel Vlog, Maricel Vlog, sino pa ba si Smiley Face Channel, Kapango Vlog, Kaligatan T V, at saka si Bayang Gudang, mga kababayan ko. O, sa susunod mga kababayan ko, ha, eh, maiiwasan yan mga titos, mga titas. Pag, ano, pag sumapit next year ang June twenty-four, syempre wata-wata, basaan mga kababayan ko, ha. Gumawa kayo ng way na lang para hindi kayo makadaan dyan sa San Juan. O, timo, marami na perwisyo rin mga kababayan. Kaya lang, eh, pesta yan eh. Wala tayong magagawa dyan, di ba? Pag pesta nga ng Nazareno, sa kaya po talaga sinasarado yung mga kababayan ko. Yung mga deboto lang ang pwede makapunta dyan. Di ba? Kaya iwas na lang tayo para walang gulo. At doon naman sa mga sumusobrang nagbabasa na, na minsan nananakit na, ay ibang usapan na yung mga kababayan ko. Kaya mag-iingat na lang po tayo sa susunod na taon dyan sa San Juan. At Mayor Joy, wala lang. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Salamat po. Ingat po kayo. Bye.